Okay guys, nandito naman po tayo sa ating bukirin sa Tagupaon kasi ang gagawin ko dito ay maglilinis sa ating paligid kasi napakarumi na po talaga ang ating mga prutas na rambutan. Kaya samahan niyo po ako, magsimula na tayo agad. Tayo na. Ayan na po guys, ang ating mga tanim na rambutan. Pero tingnan nyo naman, napakarumi na talaga oh. Yan po yung rambutan. Pero yung paligid ay napakarumi. O ayan po oh. Naku, ang dumi talaga guys. Oh. Puro agsam yan. Mayroon po tayong mga pinya dyan, pero hindi na makita. Kailangan nating linisin to para makita na yung lupa. Ayan na po. Simulan na natin. Yan po yung paligid natin, no. Naku, napakaganda yung sikat ng araw ngayon. Ayan pa yung plano natin na tamnan natin ng palay. Napakarumi pa guys. Pero kung bigyan tayo ng pagkakataon, matrabaho din natin yan. Okay guys. Ang kahirapan ng ating buhay ay magdepende po yun sa iyong ginagawa. Kapag masipag ka, syempre, marami ka ring biyaya galing sa langit.
Guys, malayo-layo pa talaga ang ating lalakbayin sa ating pagsasaka dahil alam naman natin na hindi po tayo expert sa larangan ng pagsasaka, kaya hindi natin alam kung ano ba ang dapat nating gawin, pero hindi po tayo huminto. Kailangan po nating pag-aralan kung ano po ba ang ikakabubuti ng ating mga sakahan. Lalo na po dito sa aking pinupuntahan ko ngayon dito sa Tagupaon, yung mga niyog ay kunti na lang ang bunga. Kaya naisipan ko ito, nakita niyo naman na naglilinis po tayo para maibsan nyo naman ang mga damo sa ating sakahan. At ayan po, hindi po tayo huminto kung ano pa ba ang dapat nating gawin sa ating lupa, kung kailangan pa nating dagdagan ng tanim. Kasi dito po ay nagtanim po ako ng dalawang klaseng prutas, ang durian at saka rambutan. Kaya yung ating tanim na rambutan ay napakarumi na talaga, kaya ayan, nilinis natin. At sa ating paglilinis naman ay mayroon naman mga tanim dati pa, yung mga native na pinya ay atin ding nilinisan.
Guys, nasugatan po tayo kanina guys sa ating paglilinis sa ating bukirin. Ayan po ang ating sugat. Guys, nandito po ako ngayon sa likod bahay namin at marami po akong mga alagang manok dito. Pasensya na po na maingay ang ating mga alagang manok. At ito na po mga ka-Israel yung sugat natin. Nasugatan po ako sa aking paglilinis doon po sa Tagupaon at hindi na po ako nakapag-video dahil po nataranta po talaga ako. Umuwi agad ako at siyempre kailangan nating lunasan ang ating sugat. Pinatahi ko at ayan na po, natahi naman ang ating sugat. 5 tahi po yan at salamat po ni Doktora Mikulob. Siya po ang nagtahi ng ating sugat at siyempre nainjikan po tayo ng ating anti-tetanus. At pagkatapos, siyempre, mayroon po tayong gamot dyan na ano ba itong nagamot ko nito? Betadine na ating pinahid dyan sa ating sugat. Ayan na po, hindi muna tayo makapagtrabaho doon sa ating bukirin dahil po sa ating sugat. Kailangan ko munang pagalingin ang ating sugat bago tayo sasabak ulit sa ating paglilinis. Isang linggo lang to, okay na. Okay na tong ating sugat. At hanggang dito na lang po muna ako. Hanggang dito, bye-bye. Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Mga kababayan ko, ang lahat ng ating ginagawa ay para sa Diyos, sa lupa, at sa bawat magsasakang Pilipino. Mabuhay po kayong lahat. Bye!